Let's go mga idol! Yon, may pupuntahan lang tayo mga idol. Nakalungkot dahil wala tayong kausap. So kayo na lang ang kausap ko. Habang nagbibiyahe tayo mga idol ay usap muna tayo. Ito ay meron lang akong isi-share sa inyo mga idol sa bilang isang security guard o 59. Doon sa mga baguhan pala, sa mga papasok bilang isang security guard at yung mga bagong naka-duty, ay nais ko lang na malaman nyo itong isi-share ko sa inyo, lalong-lalo na sa mga bago. Kasi napakahalaga ito dahil ito ay para sa proteksyon na rin ng ating binabantayan at yung ating mga boss. Mahalaga to. So ngayon, kapag may halimbawa nakaposting tayo mga idol, kapag yung kliyente natin ay may dumating na bisita, so doon natin is-screening kung paano natin o ano ang ating gagawin kapag mayroong bisita ang ating boss o yung binabantayan natin, mayroon siyang kliyente. So mga idol, unang-una ang gagawin natin mga idol kapag may bisita na dumating, siyempre hihingian natin ng ID for identification para sa pagkakakilanlan ng kanyang katauhan. Number 1 yun. Mahalaga yon na hingian natin ng ID. Hindi po pwedeng makapasok yon ng basta-basta. So number 1. Number 2, ang gagawin natin ay bago pumasok yung kanyang bisita ay tawagan muna natin yung tao na pupuntahan niya para malaman kung kakilala, malaman din natin kung kakilala niya o may authorize siya na papuntahin yung taong yon. Pangatlo, kailangan, anong gagawin natin? Siyempre, kailangan natin ilogbook. Yung oras ng dating niya, oras ng pagpasok niya, at pangalan niya. At hingian din natin, isulat natin yung telephone number niya kung pupwede. So, yun, number 3. Number 4 ay kailangan isyuhan natin, kapag yung kliyente natin nag-okay na, isyuhan natin siya ng security pass. Yung ID yan ay sinasabit para pagkakakilanlan niya na visitor siya, ganon. Number 5, kailangan kung mayroon tayong slip na yung time travel, bigyan din natin yun. Issuean natin siya. Pang-anim, kung maaari ay escortan natin siya at mahalaga din na i-monitor natin siya. So, monitor natin yung galaw niya kasi hindi natin alam kung ano yung galawan niya, mga ganon. So, kailangan natin i-monitor. So, yun yung kailangan natin gawin, lalong-lalo doon sa mga baguhan. Number 1 ay hingin natin ng ID. Number 2, tawagan ng taong pakay. Number 3, i-record or i-logbook. Number 4, bigyan ng security pass. Number 5, bigyan ng slip time travel. Number 6, i-monitor or escortan. So, yun yung anim na kailangan natin gawin kapag tayo ay naka-on duty para doon sa mga visitors na darating sa ating kliyente o sa ating mga bossing para sa security na rin. Salamat!